Mapagpalang araw po sa lahat ng mga manonood, lalong-lalo na po sa ating mga S S S members at pensioners. Welcome po sa aking YouTube channel. Sa araw po na ito, ating pag-uusapan ang mga S S S members, pensioners, prior registrants, individual claimants, and representative payees na kumuha po ng My S S S card. Paalala lamang po sa mga kumuha po ng My S S S card, ang pag-apply po ng My S S S card sa my dot S S S member portal sa online po ay hindi po dyan nagtatapos. Ang pag-apply po ng My S S S card ay may dalawang steps po. Una, sa my dot S S S member portal at ang pangalawa po ay sa bangko. Meron po tayong isang kababayan po natin na nagtanong sa atin. So, ang sabi po niya sa akin, ma'am, pinapapunta po, pinapapunta po ako ni R C B C sa bank. Then sabi ko, ano po ba yung instruction ni R C B C? And then po, in-screenshot niya yung pinadala po ni R C B C sa kanya. Basahin po natin. You have previously provided your consent to R C B C for the processing of your My S S S card application with transaction number. To complete your application, please proceed with the R C B C's online platform or visit the nearest branch to open a My S S S card account. Kagaya po ng sinabi ko kanina, pagkatapos po ninyong nag-apply online sa inyong my dot S S S member portal sa pamamagitan ng inyong S S S account, may ipapadala pong transaction number si S S S. At ang transaction number po na yan
ay katunayan na binibigyan nyo ng consent si R C B C na i-process ang inyong My S S S card.
Aside po from valid I D, nagsiserve din po siya as an A T M. So, kailangan po ng account para yung mga proceeds, mga loans, mga benefits ninyo, or mga pensions po ninyo, dyan po pupunta kung ito po ang gagamitin ninyo, yung My S S S card. Sitwasyon po ng ating kababayan dito, tinatanong po sa akin bakit po daw siya pinapapunta sa R C B C. Ito po ay para mag-open ng account. So, base po sa screenshot dito, pinapapunta po siya sa mismong R C B C branch or office. Pero kung ayaw po niyang pumunta, pwede naman po siya sa online platform. Kasulat din po dito. So kayo po, depende po sa bank yan. Yung partner bank po ni S S S, kung meron po silang online or sa online. Kung wala po silang online, Diretso po sa R C B C's office or branch. Again po, sa lahat po ng mag-a-apply o nag-apply na po ng My S S S card, tapusin po ninyo yung application process. Dalawa po yan, sa my dot S S S member portal at sa bangko. So, dapat nakapag-open po kayo ng account. Pag nakapag-open na po kayo ng account sa bank, hintayin na lamang po ninyo na dumating ang inyong My S S S card. Usually po, base po sa website, ang sabi po ni S S S, kung within Metro Manila, fifteen working days po. Pagkatapos po ng nag-open ng bank account, successful opening of bank account. Kung outside Metro Manila po, twenty working days po. Para naman po sa mga nag-apply na, kung ano po yung status ninyo, ang tatawagan po ninyo yung bank po ninyo about sa My S S S card. Or anyway naman po, sa mismong my dot S S S member portal, sa pag-login po ninyo sa mismong inbox, may, may updates po doon o kaya naman po mag-i-email sa inyo. So wait lang po sa updates about sa inyong My S S S card. Sa ating mga pensioners, kung meron na po kayong UMID S S S I D at meron, at meron na din po kayong A T M kung saan po ipinapadala ang inyong pensyon, hindi na po kinakailangan o hindi po siya kailangan na dapat mag-enroll po kayo o kumuha po kayo ng My S S S card dahil according po sa S S S, valid pa po yan. Ngayon po, kung na-lost, nawala, na-damage yung card po or nag-a-update po kayo ng mga information, pwede po kayong kumuha ng My S S S card. Yun lamang po ang ating information sa ngayong araw na ito. Have a nice day and God bless us all. Ito po ang inyong lingkod, Pro Information Hub.